Oh, yun. Ayan na. Dali na. Nakaisa agad. Nakaisa. Dali ka. Hey. Okay. Yan, magandang tanghali mga idol. Ah, kami po ilalaot. Magpapating po sila at meron po ditong nakakitang gipaw. Eh, susubukan po kung masibad po ba itong gipaw na ito. Ah, nagpe-prepare na po kami ng paglaot. <coughs> At nandun pa guys yung isang kasamahan na bangka. Ah, si Bayaw nandun pa. Magkikita na po dito sa dagat mamaya. Ito po yung partneran. Ayun guys, at mamaya na lang po. Kami po ilalaot na. Guys, papandar po guys ng makina. Ang gipaw na po. Grabe na. Pangulam na. Yan. Arangkada na po kami. Arangkada na. Ito guys, yung pa ang kabakas ni Utol. Hey! Bayaw. Hey! Hey! Guys, uh, arangkada na po kami. Habol po kami ng gipaw. Ayun, gipaw. Ang gipaw guys. Tawag. Parang puro buto, parang puro buto. Nakita nyo guys. Oh. Ayun. Diba? Ito kami. Ito, napalagyan na po kami ng mga gipaw. Ayan na. Partner. Ah, sibad ako, Juben eh. Sibad na. Ah, sige na guys. Tatay sa unahan. Ah, bakit yun?
Kasayo! Kasayo!
Ah, sibad na.
Nakainin pala.
Nakainggoy, nakainggoy. Ah, siyang babanton. Ah, si Bayaw. Ayun oh. Ayun. Ah, ang paliwanag dito guys, ay ano ah. Kung sinong malapit-lapit, siyang babanton. Ayan guys, yung gipaw. Hindi nyo na masyado makita kasi talagang sa personal nyo ito halos makikita. At halos buto ito. Oh. Sa. Mabatak. Wala ko si Goy. Ah. Ha? Ay, ito na guys oh. Ang buto.
Oh, yun. Ayan na. Dali na. Nakaisa agad. Nakaisa. Ah. Ayan po. Ayan guys sa mga viewers mo. Ah, dapat talaga mag-ingat guys pag maghulog uh, ng ganito. Baka matagkaan. Ayan, gipaw. Ayan. Ay. Abante ulit, abante. Ba. Ayan na. Ay, pakulong. Dali. Ah, yun na. Ah, patak ulit, patak. Okay. Ayun, dali. Ah, wala. Ayaw. Sorry na. Ah, dali na. Ayun, dali na. Oh, ayun, malapit sa'yo. Lapit. Ang gray pa guys, oh. Buroboto ito, buroboto. Mga skipjack na maliliit. Ay, dali. Apa. Ayan, kaya padasik. Ah, gipaw guys. Oh, nakainggoy. Nakainggoy po, nakainggoy yung ano, yung isda. Malapit-lapit po sa kanya eh. Kaya siya ang babanton, mapunta sa kanya isda. Ayan po.
Yagal gipaw.
Grabing gipaw, grabing gipaw. Matay pa. Namatay pa ang makina. Matay, ayun, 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 ayun. Ayun si Bayaw, ayun, ayun. Yan, siya nagbabanton, siya nagbabanton. Ha. Oh, grabe guys, ang gipaw. Ito, oh, makita nyo. Oh. Gulpe. Gulpe guys, gulpe.
Ah. Eh.
Hindi umikot pa! Hindi ka umikot na!
Wala. Ayos na sa gipaw. Grabe.
Layo! Malayo! Ayun sa kanya! Hey!
Ayun guys, oh, nandun naman. Penguin na naman yung malapit na sinibad. Ayun. Sa amin, nakakaisa pa lang. Nakasilip ko dito sa cooler. Sa kanya, oh, nakakadalawa na. Nakadalawa na eh. Dali na naman po. Dali na naman po kay Bayaw. Ay. Hindi pa guys, oh. Ayun, oh. Ito pa. Yung, ilog. Ah. Ito. Tapos, ang lalaki po guys ng ano, biwas. Yan pa kay Bayaw guys. Ano. Bali, hindi talaga nagkakasama guys yung huli dito. Kasi dalawang bangka. Ayan pa. Oh. Ayo. Pangatlo. Ito na. Ah.
Mamaya!
Butno. Pabutno-butno pa guys. Mahirap pa yun.
Butno.
Kakabutno-butno. Ano. Ay. Wow. Guys, papatak ulit kami sa gipaw. Ayo. Ayan po. Ang gipaw guys. Oh.
Yun. Ah. La, grabe gipaw. Oh. Ah. Dali. Ah. Dali. Tayo. Ah. Atras, atras. Oh, ilag tayo guys. <laughs>
Delikado, guys.
Delikado guys, baka masabitan tayo ng ng biwas, Jesus. Talagang masakit. <coughs> Ayun. Ito na. Meron ba to? Oy. Dali ka. Hey.
Mamaya!
Okay. Kakaipon-ipon na. Time check guys. So, ten fifty-six.
Mamaya! Mamaya! Aba, may mga biwas kaya ito.
So, mangilo guys, mangilo.
Delikado.
Talagang pag hindi nagkaandaman ay talagang delikado. Oh, nangungulo nga naman ay nangungulo na. Ay ito. Oh. Ay, sa likod. Pirit, pirit. Ayun, grabe. Ah. Grabe pangulo ng gipaw. Alas onse po ngayon ng tanghali. Ah, patak-patak na naman. Ayun, sibad na yun kay Gingoy. Sibad na kay Goy oh. Malapit po sa kanyang ano, isda, kaya siya ang bumatak. Adyasan na po dito, adyasan. Ayun, ah, nangat na po. Ayun. May na.
Ayan na. Patak. Oh, grabe gipaw guys oh. Aba. Pilpi. Ayan. Ba. Sibad naman kayo. Ah, namimili pa talaga ito guys yung isdang ito.
Ikan.
Hindi basta-basta na sibad ay. Napipilitan lang yata. Pa. Ba't ganun? Ayun.
Dalawa.
Dali na ni Goy.
Sa'yo!
Mga pangulo kay Bayaw. Sa siya ulit ang babatak sa ulit. Ayun, dali ni Bayaw. Oo. Ayun. Uh. Na, papatak ulit. Ayan. Oh, panang gipaw. Ano ba?
Ang gabi.
Ha?
Alam niya.
Aba. Batak na naman si Bayaw, Baya, batak. Bira ma mapalapit sa amin yung isda. Oh.
Sawa ka ng kawawa yung
Sawa nga. Hmm. Ah, si Bayaw. Ah. Oh, ayun, inangat na. Bali, dalawa ata ito. Oh, oh dalawa nga. Ah. Dalawa.
Dalawa.
Dalawa. Dalawa. Pangulo na naman, pangulo.
Wala.
Ayaw.
Ayaw. An, dali na naman. Um, ay, para mamatay yung makina. Lalaki guys yung ano. Laki ng biwas. Oo. Kaya naman uli na. Okay. Hari. Up. Na ano, ano, nasabit. Hmm.
Lagot.
Ah. Lagot. Atoy. <laughs> Lagot. Ayan guys, ah, nawala po yung gipaw. Ah, kala po namin ay magtutuloy-tuloy na. Ang gipaw po ng puro buto kaso na, nawala. Ah, nawala yata guys yung sibuin na bulinaw. Ah, ayan, hanap po ulit kami ng ano, ng makikitang gipaw para mapatakan. Ah, dito po kami sa tapat ng ano, ng buyan, ano po. Tabi-tabi. Kaya hanap kami guys, pero ano, mukhang wala yata na. Ah. Yan, bali mag alas dose na guys, mag alas dose. Tanghali, kaya oh, grabe init. <coughs> Nawala na talaga.
Parang tuma... Mababaw yata doon ano eh. Oo. Ba't nandun sila? Walang gipaw. Guys, antay po natin si ano, si Bayaw. Ah, tumabi. <coughs> Apat na piraso po sa amin, apat. Ito, medyo marami-marami ito. Okay, mamaya at mausong po muna kami. Guys, ito po, lahat po ang aming pong nahuli kanina. Ayan po. May tulingan lapad pa po. Ito. Uh, mahigit po ito mga isang kilo. Ito po. Sariwang sariwa po to guys. Oh. Talagang kakahuli lang po. Na-slow yung aking video kanina doon sa playa eh.
Ah, may pang-vlog.
Magkano Ate Maril ang ano kilo?
one fifty ang kalahati.
<laughs> one fifty naman pala ang kalahati.
Mahal naman.
So guys, so one fifty po ang kalahati nito.
Isda, akala mo na Mak, pahiram nga ng bangko, Mak, Mak.
Oh. Ayan.
Kain tayo.